Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today magsisimula na tayo sa basic of um, Excel. Sa ating lesson today ay gagawa tayo ng table. Pinaka-basic lang, maglalagay tayo ng data o mag-i-input tayo ng data sa ating Microsoft Excel. So, mag-start tayo dito sa A one. Ang pinakauna natin ilalagay ay yung headings ng magiging table natin. Gagawa tayo ng monthly budget para sa business natin na Payag Rental Houses. So, siyempre, gagawa tayo ng headings. Payag Rental House. Tapos, sa baba niyan, pag i-enter mo, yung cell, yung active cell ay pupunta sa baba. So, lagyan natin dito ng monthly expenses. Yan. So, may pangalan na tayo ng business natin, Payag Rental House. Tapos, yung magiging table natin, monthly expenses. Sa baba naman, gagawa na tayo ng mga headings. So, first, expense type. Expense type. Lagay natin January, February. Now, pwede mong ituloy-tuloy ito. January, February, March. Yan. Or, pwede din namang i-highlight mo yung dalawa. Pindutin mo yung shift, tapos arrow right. Yan. I-highlight mo yung dalawa. Tapos may makikita kang maliit na box dito sa pinaka-last cell ng highlight mo. Click mo yan and i-drag mo. Yan. Mapapansin nyo, may nakalagay March, April, May. Alam na ni Excel kung ano yung, or iniisip na ni Excel kung ano yung ginagawa mo. Since Jan tsaka Feb yung una mong nilagay, iniintindi ni Excel ito ay mga months. So, hanggang March lang muna tayo. Ayan. So, may expenses tayo, January, February, March. Sa baba ng expenses, lagay natin laundry.
Cleaning, salary. Ayan. Sa baba, maglalagay tayo ng total. Dito din, maglalagay tayo ng total. So, ayan. Nakalagay na tayo ng mga data dito sa Excel natin. May name na tayo, may monthly expense, meron tayong mga months, tawag dito is headings, and may mga expenses na tayo. Susunod na lesson ay maglalagay na tayo ng numbers or currency dito sa ginagawa natin. Huwag niyo muna isipin kung gaano ka basic lang yung nailagay natin. Uh, wala munang designs, wala munang layout. Gagawin natin yan sa mga next lessons natin. So for now, dito muna tayo. And sa muli, good morning.